Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos ang Desmond Bane trade ay sinusubukan nga ng mga teams ngayon na alamin kung rebuilding ba o retooling lamang ang ginagawa ng Memphis Grizzlies ayon kay Brian Windhorst ng E S P N. Kung rebuilding nga ay una pa lamang nagalaw ang Desmond Bane trade at malamang ay susunod na si Ja Morant sa trade market. Kaya naman ayon kay Brian Windhorst ay nagsisimula na ang mga teams na mag-inquire regarding Ja Morant at sa trade availability nito. Sa ngayon ay wala pang sinasabi ang Memphis Grizzlies kung available ba si Ja Morant sa trade market o kaya naman untouchable ito. Wala din silang sinasabi kung ano ba ang trade value nito at kung ano ba ang gusto nilang kapalit nito kung sakali. Subalit kung pagbabasehan nga natin ang naging kapalit ni Desmond Bane ay mukhang napakadami nga na hihingiin ng Memphis Grizzlies na kapalit ni Ja Morant. Kung kay Desmond Bane nga na third best player nila sa likod ng All-Stars Ja Morant at Jaren Jackson Junior ay limang first round pick at isang N B A champion kay K C P at isang solid young player kay Cole Anthony ang naging kapalit nito. Just imagine kay Ja Morant na bukod na lamang sa mas mataas ang value ni Ja Morant kaysa kay Bane, mas mabenta nga ito sa mga fans at mas kayang magpataas ng ticket prices ng isang team. Tiyak na mas matindi pa nga ang magiging kapalit nito mga kaibigan kung sakali. Sa ngayon ay may mga teams nga na tulad ng Sacramento Kings, Minnesota Timberwolves at Phoenix Suns na naghahanap ng legit na point guard for the long run sa kanilang franchise. Kung sakaling maging available si Ja Morant sa trade, saan team nyo ba sa palagay siya makakagawa ng malaking impact? Habang ayon naman sa balita ng The Athletic, ang Toronto Raptors ay open o bukas sa usapan ng trade involving the Canadian star R J Barrett dahil ang priority nga daw nila ay ang mas magamit si Scottie Barnes, Brandon Ingram at Gradey Dick sa mga wing positions. Medyo surprising nga ito considering na napakaganda ng pinapakita ng hometown hero ng Toronto sa kanyang unang buong season sa Raptors. Nagtala nga siya ng mga stats sa twenty-one point one points, six point three rebounds and five point four assists per game. Napakasolid nga niyan. Ganun pa man ay mukhang mas nakikitaan nga ng Toronto Raptors si Scottie Barnes at Gradey Dick ng mas mataas na potential at sa palagay nila ay mukhang naabot na ni R J Barrett ang kanyang peak at halos hindi na ito mag-i-improve pa. Si R J Barrett ay solid player pa din nga mga kaibigan, may disente din siyang depensa. Subalit more of an I S O player nga siya, subalit mahirap nga na maging I S O player kung hindi sapat ang galing mo para magbuhat ng isang team dahil hindi madaling bumagay sa isang sistema kung kailangan mo nga ng madaming oras na hawak ang bola para ma-maximize ang iyong galing. Saan team nyo ba sa palagay babagay ang talento ng former number three pick mula Canada, R J Barrett? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.